Mas maraming magandang nangyayari sa taong dedicated, committed hanggang sa huli. Wala pa yata akong na-administer na renewal ng golden anniversary na hindi ko nakitang umiyak. Either yung mga anak no ikinakasal na muli o yung mga ikinakasal talagang muli, yung nag-golden anniversary. Laging may umiiyak, especially kapag ini-stress ko yung punto ng okasyon na ito ng golden anniversary ay hindi lamang dahil sa biyaya ng Diyos, kundi dahil po, lolo at lola, sa faithfulness ninyong dalawa, ano man ang naranasan ninyong mga problema. Kasi kung isipin po ninyo, ano ba ang pagkakaiba ng biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa kanila at sa mga mag-asawang kaunting taon lamang ay naghihiwalay na? Walang pagkakaiba yan. Wala. Saan nagkaiba? Sa problema? Oh, I don't think so. Isipin ba ninyo na yung problemang naranasan nung maagang naghiwalay ay hindi naranasan o mararanasan ng mga mag-asawang matagal nang nagsasama? Siguro po pwede, pero napakakaunti o napakaliit ang possibility. Ito na lang ang tanong. Sino para sa inyo ang mas marami na mararanasang problema? Yung nag-golden anniversary o yung sandali lang ay nagkahiwalay na? Siguradong ang mas maraming naranasan o maranasang problema ay yung matagal nang nagsasama. Kaya't ang pagkakaiba talaga ay nasa commitment, nasa faithfulness nila. Habang nagre-renew muli ng vows, yung ikinakasal ng golden anniversary, nakita mo umiiyak ang kanilang mga anak. O kahit sila mismo, na para bang, <laughs> akala ko tapos na, may renewal pa pala. Joke. Seriously, yung iyak na iyan ay iyak ng kagalakan, realizing that may golden anniversary kami. Not just because of God's grace, kundi dahil sa faithfulness nilang dalawa. Kaya dahil doon, mas marami silang problemang nalampasan at mas marami ring blessings na nararanasan. Mga kapatid, sa mundong ito at sa panahon ngayon, na nauso ang ekspresyon na walang forever. Sa mundong ito na para bang ang pangako ay salita lamang na hindi pinaninindigan. Sa mundong ito na ra- napakaraming kay bilis na nangihinawa sa pag-aaral, lumilipat ng partido, lumilipat ng kaibigan, ng barkada, lumilipat ng boyfriend, ng girlfriend, lumilipat ng pamilya. Sa mundong ito, kung saan, kung minsan kung sino pang nagsasabi sa iyo, hindi kita iiwan, ang siya pang unang lumilisan. Sinasabi sa atin ng Panginoon na tayo maging tapat at mapanagutan upang ang kanyang mga blessings ay mas mabilis at mas buo nating maranasan. You see, we live in this world kung saan ang biyaya ng Diyos ay hindi naman karakaraka na ating naranasan eh. May mga biyaya na yes, immediately ating nararanasan. Pero sometimes, even most of the times, may biyaya ang Panginoon na naantala. Hindi dahil inaantala niya, kundi dahil naantala ng sitwasyon na ating kinalalagyan. Ano mang problema, sigurado, may mangyayaring maganda sa pamilya. Basta't Kahit isa, may magsasakripisyo lang, kahit isa. Pero di ba, iba rin kapag nagtutulong-tulong at magkakasama ang bawat miyembro ng pamilya. Mas mabilis at mas marami tayong blessings na mararamdamang magkakasama. Ito po sana ang hilingin nating biyaya sa misa. Amen.